Hello 18s! Hanggang ngayon, usap-usapan pa rin ang pagka-shock ng staffs and crews kasama ang mga security guards ng isang mall o venue ng concert o solo event ni Stell at Ken. Usap-usapan pa rin at na-shock talaga sila sa sobrang daming tao at pagdumog ng mga fans at 18s na parang hindi mahulugan ng karayom sa sobrang dami. Halos na daw magkaroon ng stampede at sandamakmak na rin ang na-assign ng mga security guard para sa safety ng magkahiwalay na stars, na artist na sina Stell at Ken na magkahiwalay sa isang event na talaga namang patok na patok sa mga fans at dagsa, dinumog halos buong Maynila na yata. At maraming salamat. Yan nga ang pinapasabi at pinagsabi ng ating dalawang boys na si Stell at Ken. Maraming maraming salamat hanggang ngayon sa mga supporters nila at 18s na walang sawang sumusuporta sa kanilang mga shows of pre-event concert.